Blood ko pa'y. Pertitong madahan si Mining mag...
Hmm.
Gaotoy-otoy kakadlaw si Rene, ako tuya sa may alekaning diyan ka lang. Maagto ko di kanday ni. Nahe. Ay, abo. Otoy-otoy kami kakadlaw timo. Ay, lintik nga. Pati ya, way gid ite gamay nga busog sa kwan.
Ah.
Nabilin sa may ulad nga manok, bilog di abos.
Way kabusugan, ante.
Ay, ilam tanan kahla tanan nga purutayi ginatapos na pay ko manakon miyad gani dem.
Tikman. Lahat ng ano, kinain, lahat ng luto, tikman.
Ay, pira ka purutayi, lima mo.
Oo.
Ti amak mo, Jesus ako. May ako duwa la ka purutayi, ako pati ka dessert nga dang sandiya kag salad, bali apat.
Do. Oo.
Way di ta ako magbul katong mga ginurot nga to. So sa lauya mo to ginadaplos ko kag talong gisado.
Ako hindi ko tinikman lahat eh. Basta yun ang gusto ko lang kulay. Yun lang ang kainin ko. Wala na.
Manami ta na isa lang.
Pag masarapan ako, binabalik-balikan ko yun.
Oo. Hindi. Kundi mayat parang bilog bata mo.
Pansit, sarap. Salang.
Salang.
Ay sus. Daha di mo itduwa ka klase.
Mm.
Ako kuno nga busog na tako di isang katao.
Picture lang. <laughs>
Picture ko na kanina sila.
Bayad ay.
Picturean ko na sila.
Dito na lang ko sa Boracay kuno masakay pa uwi.
Hindi. Ano, magkikita kami sa ano, terminal. Kami nila nanay. Gusto kasi doon ni Jericho eh, ayaw. Ayaw sa ano.
Terminal ng ano, ng
Pero dito yung dadaan ang bus, di ba? Sa Pasig.
Oo.
Pero ayaw kasi ni Jericho. Itong ano namin.
Eh, akala ko si Agnes na maano.
Babalik yun, yung iba. Nandyan pa rin eh.
Dito kayo matulog, oh, kay Ate Ga.
Hindi na. Kasi maano mamaya eh, may palabas, di ba? Mag ano. Pagkatapos doon.
Wala, nakatulog naman sila eh.
Pero si Sandra kasi, pag matulog, malikot.
Eh, tatlo sila sa kama.
Eh, pag ano na nga kami kagabi eh. Ako dito sa gilid, dito si Sandra. Kasi dito ako dati. Kasi bumababa.